Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang Ed'Ox D C at nakikinig kayo sa ating talakayan sa araw na ito. Ngayon, Agosto nuwebe, dalawang libo dalawampu't lima, pag-usapan natin ang isang mahalagang pangyayari sa politika, ang pahayag ni Senador Imee Marcos tungkol sa nalalapit na pagpapaliban ng B S K E.
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Ayon sa kanya, malaki ang posibilidad na magiging batas ang enrolled B S K E Bill Postponement at magpapaliban ito sa eleksyon ng barangay at S K sa dalawang libo dalawampu't lima patungong dalawang libo dalawampu't anim, hindi sa pamamagitan ng formal na paglagda kundi sa automatikong pagiging batas sa Agosto katorse as lapse into law. Kinumpirma ito ni Comelec Chair George Garcia ayon sa mga ulat mula sa Inquirer, Philippine News Agency at Philstar. Sa kabila ng timeline ng sertifikasyon, iginiit ng Comelec na nagpapatuloy ang kanilang registration hanggang August tenth, two thousand twenty-five bilang paghahanda para sa eleksyon sa Disyembre uno, dalawang libo dalawampu't lima. Binabanggit ang mga legal na kawalan ng katiyakan kung sakaling magiging batas ito at maaaring may mga petisyon na lumabas kabilang ang posibleng mga hamon sa Korte Suprema ayon sa ulat ng Philippine News Agency. Bilang mabilis na paglinaw, ang automatikong pagiging batas na ito sa halip ng seremonyal na paglagda ay nagpapakita ng maingat na paggamit ng oras sa paggawa ng batas, kung saan ang mga batas ay maaaring magkabisa kahit walang pirma ng Pangulo basta't lumipas na ang itinakdang panahon. Balik tayo kay Senador Marcos. Bagamat hindi available ang kanyang eksaktong mga sinabi, malinaw muli sa kanyang mga nakaraang pahayag na ang layunin ng kasalukuyang panukalang batas ay hindi gaanong tungkol sa arbitraryong pagpapaliban ng eleksyon, kundi tungkol sa pagtakda ng tiyak na termino para sa mga opisyal ng barangay at S K. Binigyang diin niya na may karapatan ang Kongreso na tukuyin ang termino ng panunungkulan para sa mga lokal na opisyal na ito. Kaya ito ay tungkol sa muling pagtukoy ng kanilang mandato sa halip na pagpapaliban lamang. Kasabay nito, ang mga kritiko tulad ng batikang abogado sa eleksyon na si Romulo Macalintal ay nagpatuloy na nagbabala laban sa tinatawag nilang paulit-ulit na pagpapaliban. Nagbabala na maaaring pahabain nito ang termino ng mga opisyal ng walang bagong mandato mula sa publiko. Kaya ano ang nakataya dito?
Ang pagpapaliban o mas tumpak ang muling pagbubuo, ito ay nakakaapekto sa mga timeline ng botante, ritmo ng lokal na pamamahala at estratehiya sa eleksyon. Ang dalawang diskarte ng COMELEC, paghahanda para sa eleksyon, ngunit kinikilala rin ang nakabinbing legal na resulta, ay talagang nagpapakita ng tensyon sa pagitan ng demokratikong proseso at institusyonal na pagmamaniobra. Sa pananaw ko po, mga kababayan, ang barangay ang pinakaunang hantungan ng serbisyo publiko sa ating buhay. Dito natin unang nararamdaman ang tulong o ang kakulangan ng pamahalaan sa basura, sa kapayapaan, sa tulong sa kapwa kapag may sakuna, sa pagkalinga sa kabataan at matatanda. Kaya't ang pagpili ng leader sa barangay ay hindi dapat basta binabalewala. Sa bawat pagpapaliban ng halalan, may nawawala. Hindi lang araw ng kalendaryo, kundi pagkakataon nating pumili ng bago. Magpanibago ng tiwala at humiling ng mas mabuting pamamahala. Oo, totoo. Kailangan din natin ng sistema at kaayusan. Pero hindi ba't ang tunay na kaayusan ay nanggagaling sa malinaw na mandato mula sa taong bayan? Kung patuloy nating isasantabi ang halalan sa pinakamaliit na unit ng ating pamahalaan, paano natin masisiguro na ang mga leader na nanatili ay tunay na tinig ng mga tao at hindi lamang bunga ng pagkakaluklok sa pwesto ng walang panibagong kumpirmasyon? Ang barangay ay puso ng komunidad at kung ang puso ay hindi kumakabog sa tinig ng tao, mawawala ang tibok ng tunay na demokrasya. Kaya tanong ko sa inyo, mga kababayan, pipiliin ba natin na manatili sa kasalukuyan para sa sinasabing kaayusan o pipiliin natin ang pagkakataon na muling pumili at magbigay ng bagong mandato sa ating mga leader barangay? Ibahagi ninyo ang inyong saloobin dahil dito sa barangay nagsisimula ang kinabukasan ng ating bayan. Patuloy nating subaybayan kung paano ito magbabago, lalo na pagkatapos ng Agosto dose hanggang katorse. Magkakabisa ba ang batas ng walang hamon? O makikita ba natin ang interbensyon ng hudikatura? Pananatilihin namin kayong updated. Para sa susunod nating episode, marahil ay pag-usapan natin ang mas malawak na implikasyon ng mga lokal na opisyal na may nakatakdang termino kumpara sa pagpapalit ng mga opisyal sa eleksyon. Salamat sa pakikinig sa Ed'Ox D C. Hanggang sa susunod, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share sa ating episode.